Okay na.
Sinasabi ko sa'yo, anak. Hindi ba alam nakakatakot dito? Sa umaga, sa tanghali, lalo lalo sa gabi. Kasi walang ilaw dito, anak.
Okay.
Kaya kapag ka-grab food ka, Lalamove driver ka, at dito ka napadpad, asahan mo.
Saan po?
Asahan mo, anak. May multo kang katabi.
Huh?
May multo kang angkas.
Bakit mag-aangkas ba ako?
O, tinan mo, anak.
Magjo-joyride.
Dito walang ulan. Doon may ulan. Di ba?
Kung ano?
Di ba, anak?
Bakit?
Ang sinasabi ko sa'yo, anak.
Bakit?
May mga sa paligid natin, hindi natin alam kung anong mga nangyayari. Hindi natin alam kung sino mga kasama natin.
Ano yun?
Kailangan natin
Ihati nila yung ano?
anak.
Hati yung...
Tingnan mo yung ref na yun, anak. Ref na yun, no? May kumuha nun, anak.
Ref ba yun?
Dinala dyan, binitbit, anak. Ngayon, na, ang di natin alam kung sino yung nagbitbit.
Alangan, imbestigahan mo yung ref lang.
Ah, nga pala. Tingnan mo, anak.
Parang ugag.
Walang ulan dito, anak. Ang tagal natin naghintay dun.
Ah, oo, hati. Na.
Ngayon, di natin alam kung ano mangyayari. Hindi natin alam saan tayo patungo.
Uy, ugag ka!
Dahil hindi ko rin to alam. <laughs>
<laughs> Sasakalin kita.
Hindi ko to alam.
Uy, nanguhula lang kasi. Parang ugag lang eh.
Saan ba tayo patungo, anak?
Papa, sasakalin na talaga kita. Malapit na. Saan ka ba pupunta? Diretso lang, diretso lang.
Ha?
Sabi mo sa City Hall nga lang. <laughs>